Originally, sa panahon ng Israelita, bawal ang magpatato, kapatid. nineteen twenty-eight ng Levitico.
Huwag ninyong kukudlitan ang inyong laman dahil sa namatay, ni huwag ninyong lilimbagan ang inyong laman ng anumang tanda. Ako ang Panginoon.
Maliwanag na tattoo yan eh. Huwag niyong lilimbagan ang inyong laman ng anuman tanda. Kudlitan mo para limbagan mo kasi yung tattoo, hindi naman pwedeng ipipintura lang yan eh. Kudlitan mo yung binubutas mo, yung iyong laman, yung iyong balat. Butasin mo para limbagan mo. Hindi ko naman sinasabing ang mga metato walang kaligtasan. Maaaring nagawa ng isang metato na nagpatato siya dahil hindi niya alam ang aral ng Diyos. Pero katutubo sa bayan ng Diyos na Israel, bawal limbagan mo yung laman mo, kudlitan mo, tapos limbagan mo. Sa Bagong Tipan, mas mahigpit, kapatid. Bakit? Sa Bagong Tipan, ang sabi ng Biblia, sais nineteen ng Unang Korinto.
Hindi ba ninyo nalalaman, inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos, at hindi kayo sa inyong sarili?
Ang may-ari ng katawan ng Diyos eh. Kaya siya ang nagsasabi sa atin kung paano natin dapat gamitin ang ating katawan.